Hello guys! Welcome to Collective Reading. Collective Love Reading to. Wala tayong specific zodiac sign. Ang importante yung pinaka-reading. Kung makarelate ka, makaresonate ka, maaring mangyari itong reading na ito sa'yo. Or makuha mo yung mga messages dito, maaaring para sa itong reading na to. Pero kung hindi, hindi ka nakaka-relate, hindi ka nakaka-resonate, huwag mong pilitin. May mga taong nangangailangan ng messages dito and yeah, take only what resonates. By the way guys, pasubscribe na lang guys dito sa dalawa kong friend. Wait lang po. Okay, sorry about that. Anyway, ito yung dalawang friend ko. Ito pamangkin po namin ito. Pakisuyo <laughs> na lang ng pasubscribe na lang din ang kanyang YouTube, Charlotte Fab World and Jing Tarot Reader. Pasuyo na lang. Salamat guys. Start na natin ang reading. This is for the sign of collectives. Okay. Walang specific zodiac sign. Kung may babanggitin ako guys, maaaring zodiac sign mo yon, maaaring zodiac ng person mo, pwede rin namang hindi. Ang importante yung istorya, kung kinikilabutan ka na nakaka-relate ka. You do have your the spring and seeds. You do have your temptation. Okay. So nakikita natin there's a new beginning na maaaring pinagkakabalahan mo ngayon. And some of you, pwedeng nakakaranas ka ng feeling na parang niloloko lang yata ako dito. I don't know, it feels like hindi ka nagtitiwala regarding dito sa new beginning na ito. Part of you is pwedeng nagtitiwala, you're really watching kung ito ba'y totoo, ito ba'y hindi. Part of you is parang totoo naman. I don't know if that is love related or career related, pwedeng ganun. And at the bottom of the deck, there's this fate. And I can feel some of you may nagko-cause ng delay or may naging delay na nangyayari dito. But for what I can see here, itong delay na ito ay nakikita natin na magbibigay ng malaking pagbabago and maaaring matatapos din ito. Kumbaga, kung meron man delay, it's hindi siya pang matagalan, it's pansamantala lang. And pagdating sa love, who is this person that you're dealing with? Your person here, ayan, maraming card. You do have your the Sun. This is the person na maaaring nagbibigay ng happiness sa'yo. Or, this person might be, kung hindi man happiness yung ibinibigay niya, is yung strength. Nagpapalakas ng loob mo. No? This person, you do have your purpose. Yun yung <laughs> purpose niya actually. Yun yung purpose niya. To make you happy, to make you feel Push, parang siya yung taga-push mo eh, to make you feel na kahit ganyan, gano'n, hindi, kaya mo yan, ganyan. This person will push you and then lalabas yung iyong limit, yung kung akala mo hanggang dito lang kaya mo, hindi, may ilalakas ka pa, may gagaling ka pa. This person, I feel like we do have a reflection and projection. So this is a twin flame connection, but this energy is that you do have your balance, and nakikita natin na pwedeng some of you, pwedeng you're dealing with your karma, may karma sa buhay mo, and or pwedeng sa kanya. Pero as much as possible, maaaring itong person mo na ito, pag pinupush ka niya na gawin mo yung isang bagay, kahit papaano nakakatulong rin yun sa isip niya, sa mindset niya na ay, nakaya niya. Halimbawa, nagawa mo yung mga pinagagawa nitong taong to, siya rin iisipin niya, hindi, kaya ko rin pala to. And then ang tendency, pareho kayo naghihilahan pataas nitong taong to. And then I can see the unity here. Both of you are helping each other para to stand straight. As you can see, it's like dito sa person, dito sa connection ninyo, dito sa picture, there's two girls here. There's two girls na nakaalangan ng tayo, ano, nakatiwarek, sabihin na natin ganun. Pero the way I see this, medyo kung siya lang, kung isa lang ang nakatayo dito, mahihirapan siyang i-balance ang sarili niya eh. 'Di ba? And you might fall, 'di ba? Maaring ikaw to, na mahihirapan ka sa point na ikaw ay nahihirapan, may problema, etc. Babagsak at babagsak ka eh. Pero itong taong to will try to push you para kahit papaano maging masaya ka, hindi ka dapat nalulungkot, itatayo ka niya, tutulungan ka niya, and then ikaw din naman, pwedeng yun din naman ang itutulong mo sa kanya. Pero hindi nyo yun nanonotice pareho, hindi nyo yun nararamdaman, hindi nyo yun nagigets pareho. Na parang, akala mo yung simpleng usap lang ninyo, nakaka-uplift yun ng spirits ninyo. Yung sa halip na lugmok na lugmok kayo, bigat na bigat, problemadong problemado. Hindi, mag-usap lang kayong dalawa, okay na kayo pareho. That's the energy. Ano yung emotion mo patungkol dito sa person na ito? Emotion mo patungkol sa person na ito? Spirit guides, angel guides, emotion mo para sa person na ito. Your emotion is guilt and control. So, sa ngayon, no, you're trying to control your emotions. Maybe, kasi marami kang gustong magbago muna sa sarili mo eh. So, bakit ako magfo-focus sa connection namin? Sarili ko muna. Baguhin ko muna sarili ko. The way I, yung iba pati looks binabago, pati pananalita, pati pananamit, etc. And or pagbabago sa maybe may kinalaman sa career. This is you changing your mindset. This is you focusing on stopping yourself from thinking about this person. Parang tinutulungan mo rin yung sarili mo sa ngayon na wag isipin ng taong to, but to focus on yourself. No? Lalo na na yung iba sa inyo nakakaranas ng stress, problema, ganyan. How about your person? Ano yung emotions niya for you? You have your transcend and action. So, itong person na ito, I'm feeling about this person na parang nahihirapan siya ngayon sa sitwasyon niya. Hindi siya happy sa mga new beginnings na nangyayari sa kanya. This person may mga unexpected new beginnings, but maaaring naiba yung paningin niya, pananaw niya sa mundo, nabago yung paniniwala nitong person na ito. And I feel like itong person na ito, dahil dito sa kanyang sitwasyon, no, there's this deep longing here with the separation sa inyong dalawa. So ngayon, naghahangad siya ngayon ng connection sa inyo. Kasi maybe na-realize niya, teka lang, parang mas matibay yung connection namin nitong taong to. Maybe if you're dealing with a person na may bagong ka-connect, may bagong karelasyon, dito niya na-realize, teka lang, parang hindi maano to eh, hindi matibay itong connection namin itong taong to, parang bibigay lang din eh. Anyway, what will happen in the future for you? In the near future, you do have your healing. So, this is you, oh, maaayos mo rin kung ano man itong problema na to. Soon enough, you will be happy. You will get out of your comfort zone. Yan, nakikita natin na meron kang mga mapupuntahan na hindi mo akalain na mapupuntahan mo. Mga lugar na madada, na ma, na I can see you discovering a lot of things and going to places na hindi mo pa napupuntahan in the near future. You do have your assistance. Your spirit guides is with you. They are always there with you. And they will tell you the way or they will tell you actually kung anong dapat mong gawin. Kung sino yung dapat mong tawagan, sino yung dapat mong puntahan, they will tell you kung anong dapat gawin. Kaya huwag kang matakot. Huwag kang mangamba. In the near future, you will have this South Node. Okay? This is your comfort zone and luck is here. So, maaaring kaya hindi mo napupuntahan yung mga dapat mong puntahan kasi nandito ka ngayon sa iyong comfort zone. Hindi mo alam kung, kumbaga hindi ka nagtatry ng mga bago, but I'm seeing you maybe taking the risk in the near future and you do have your illusion. Once na tinanggal mo, as you can see, mas nakikita ko yung sunglasses dito, no? Sunglasses na nasa lapag, na nasa baba, hindi nakasuot. So, pwedeng tendency is whatever itong nararanasan mo, pwedeng in the near future, magbigay ng malaking pagbabago dahil sa ikaw mismo ang gagawa ng pagbabago.
sa buhay mo, whether sa career, sa love, etc. This is you with the shadow side. This is you na maaaring meron kang mga bagay na isisekreto. Yun ay dahil hindi na para malaman ng iba itong mga bagay na ito. Pero I feel like malaki ang mababago sa buhay mo once na gawin mo ito. This particular change will help you achieve whatever you desire, and this will lead you to happiness. Okay, thank you for watching. I love you all and bye-bye.